Senadora Imee Marcos, kumokontra na naman, kontrabida sa kanyang sariling kapatid at nagpapamedya pa habang talagang dinidiscredit ang kanyang utol at talagang minamak niya ang kanyang sariling kapatid. Bakit ka ganyan, Senadora Imee? Panoorin po natin ito.
Bagay ng 31 million votes, di ba? Ang tao, parang nabudol eh. Bakit akala natin mapupunta tayo sa agrikultura? Akala natin public transport. Akala natin dun sa infrastructure. Kasi yun ang may tatak Marcos eh, di ba? Abay, ba't nauwi dito sa Chacha? Kaya nahihilo yung tao. At minsan tinatanong sa akin eh, "Ma'am, iba yung binoto natin. Bakit tayo nabudol nito?"
Okay mga kaibigan, nakita naman po natin kung papaano po lapastanganin po ni Senadora Imee Marcos ang kanyang sariling kapatid. Ano? Hindi ko po ma-attempt na parang maisip na kapatid mo yan, ginaganyan mo. Imbis na suportahan mo, naging pangulo ng bansa yung younger brother mo, bakit mo ginaganyan? Hindi ka ba proud na, di ba, na nandyan siya ngayon sa tungkulin? Kung sa tingin mo ay mga dapat pang sa tingin mo ay dapat na gawin niya, bakit hindi mo na lang siya tulungan at suportahan? Hindi ho ba? Kakapuna niyo ho sa sarili niyong kapatid. Ang tanong, kayo ho ba may mga naipasa na kayo mga panukalang batas po ninyo? Hindi ho ba? Bakit po ganyan? Po, parang ano eh, parang kayo po pa po yung leader ng oposisyon na ngayon dyan eh. Halatang halata pong may inggit na po kayong nararamdaman sa katawan. Pangit pong tingnan, Senadora Imee. Dahil sarili po kayong kadugo, sarili kayong kapatid. Eh kayo pa po ang nagtawag dito, nagpapa PR lagi na kontrang-kontra po kayo sa inyong kapatid. Naku po. Senadora Imee, magising na po tayo, no? Sa halip na pong puna ng puna, eh, i-check nyo po ang inyong sarili kung kayo po ay nakakagawa ng inyo pong mga trabaho, inyo pong tungkulin sa bayan. Dahil sinasabi niyo po, nabudol ba, nabudol ba? 31 million votes. Eh kayo po, ano na pong nagawa ninyo? Nauwi sa Chacha yung mga infrastructure na dapat tatak Marcos. Eh papaano po eh? Gusto nyo ba kopyahin lang po ni BBM yung nagawa ng inyong ama? Hindi ho ba? Eh kung may iba din po silang ginagawa, eh sila po ang nakaupo eh. Di ba ho? Eh kung kayo po gusto nyo masunod kayo, eh di kumandidato kayo pagka-presidente. Tingnan po natin kung dyan sa ganyang setup ninyo, mananalo po kayo. Di ba ho? Huwag po sanang ganyan, Senadora Imee. Pangit pong tingnan, pangit tingnan. Lagi namin napapanood eh, parang tawag dito, yung bangayan ninyo dyan po sa sarili ninyong kapamilya. Yun lang mga kaibigan, SilverVoice TV, magandang gabi po sa inyong lahat.